So, ayun, magandang gabi mga ka-explore, no? Dito kami ulit ngayon sa area na kung saan nahuli namin yung mga aswang na sila Lauro at yung pamilya niya. So, ngayon, nagkahiwalay kami ni Mang Kiting, no, dahil pumunta siya doon sa kabilang bundok dahil mayroon siyang trabaho doon. Ngunit meron akong kasama ngayon si Smoke Creepy Ghost. So, nagkita kami kanina, so napagdesisyonan namin na sumama siya sa akin dito, no. So kaya isinama ko na dahil nagkita kami. So bro, kamusta bro?
So ayan, oh. Bro, okay lang bro.
So
Maraming salamat sa papunta dito at tapos puso po akong nagpasalamat sa kay Bro Dukyo, no, kasi sinama niya tayo dito sa lugar na ano, na lugar na maraming kababalaghan. So ayan, maraming salamat sa inyong lahat.
sige. So yun mga ka-explore, no? Huwag niyo po niyong kalimutan, no? Suportahan po natin si Smoke Creepy Ghost. I-subscribe po natin yung channel niya. So bro, ingat lang tayo ngayong gabi bro, ha?
Sige bro, sige bro.
Kasi hindi to basta-basta yung nakalaban namin dito, mga wakwak bro. Wakwak.
Mga wakwak.
Oo. So yung wakwak, yung alam naman ni Smoke kung ano yung wakwak, no.
Sige, hindi na ako.
Yung tao na nahawahan ng pagiging wakwak, oo, no. So meron silang ginagawa na hindi nila kontrolado o hindi ordinary yung mga bagay-bagay.
So ayan mga idol, no. Dito tayo ngayon sa lugar na kung saan
So dito.
maraming kababalaghan at may napakita daw mga
So dito sa area na to ay dito namin nahuli si Lario, Lauro.
wakwak dito. Yung mga wakwak, ang ibig sabihin yung mga taong nahahawahan, mga kampo ng mga kadiliman. Tapos nag-aabang sa daan para maghanap ng mabibiktima nila.
Oo bro, tama bro.
Kaya nandito kami ngayon para sugpuin yung mga sinasabi nilang wakwak dito sa bundok. Kasama ko ngayon si Dukyo, the Explorer.
So
Yan si Dukyo. Yan.
sa mga ano natin dyan, no, mga nakapanood ng tagapanood ni DUKYO the Explorer, huwag nating kalimutan na suportahan po talaga si Smoke Creepy Ghost, no, para naman umangat po yung views niya at makasahod siya. So at subaybayan niyo po, no, yung mga bawat upload namin. So baka bukas mag-upload na to si Smoke. Ako mahuli lang ako mag-upload, no, para yung mga viewers mauna muna makapanood kay Smoke sa upload niya para umangat talaga, tumaas yung analytics ng video niya para lumakas yung channel niya. So yun mga ka-explore, ingat tayo ngayong gabi bro.
Sige bro, salamat.
Tara bro.
Ayan si DUKYO the Explorer mga lodi, no? Sana ay suportahan nyo at subaybayan ang bawat channel namin sa pag-explore namin dito ngayon sa bundok. Ayan mga lodi. Tara, sabayan nyo kami.
Ingat lang bro ha. At huwag mong kalimutan din na bantayan ang likuran.
Sige bro, sige. Oo bro.
Oo, kahit ano, lingunin mo lang minsan. Kasi minsan nasa likuran sila umatake.
Oo nga bro.
So ako nang bahala dito sa harapan bro.
Oo. Lagi kong titingnan dito sa likod.
Yung bawat gilid, tingnan mo rin. Napakatahimik ngayong gabi. Magdahan-dahan ka lang bro ha, kasi madulas ba?
May lumagalapak dito bro.
Ano? May napansin ka dyan?
Oo.
Ano ba yun?
May lumalagapak dito. Parang may apak ba?
Apak?
Oo.
Uy. Baka mananap lang yun bro. O daga.
Baka nga.
Wala akong nararamdamang wakwak dyan.
Baka ano,
Baka daga yun bro, or yung milo.
daga lang yan. Yung milo mga lodi, ibig sabihin yan, yung ano, parang pusa siya.
Parang pusang gubat.
Parang pusang gubat, tapos
Yung scout miming ba?
pag makakita ng tao, biglang tumakbo.
Bumaba na talaga yung paa ko. Bangin na pala dito bro. Delikado tayo pag ganito yung area, tapos inatake tayo ng aswang, tapos bigla tayong tumakbo nang hindi tayo tumitingin sa ating dinadaanan.
Talaga.
Posible tayong mahulog dito at madisgrasya. So delikado. So kailangan mag-ingat.
Tingnan niyo mga lodi, oh.
Napaka haba ng bangin.
Bro, wag ka munang gumamit ng pangontra bro ha, para hindi matakot yung aswang bro.
Sige bro. Sige bro, sige bro.
Kasi kapag gumamit tayo ng pangontra, wala tayong mahuli.
Oo.
Wala na tayong aabotang aswang dito sa area kasi lumalayo na sila.
Kaya nga. Oo. Hindi ko muna gamitin yung mga ano ko.
O, wag mo nang gamitin bro. Lalo na yung itinago mo dyan sa bag mo na napakaano nun.
Oo.
Baka masagap ng aswang yun bro. Baka kunin nila.
Hindi muna ako magamit.
Baka nagtatago lang ba? Pero wala pa naman tayo nararamdaman no. Wala ka pang napapansin bro.
Wala pa bro.
Hindi kaya ano bro?
Oh.
Uy. Ayun. Bro, may boses. Wakwak. Parang doon banda bro. Pero huwag muna nating dalihin bro ha. Baka kasi tuluyang lalayo at di natin mahuli. Kailangan linlangin natin yung wakwak na tayo ay ordinaryong tao lamang para hindi siya matakot sa atin. At iisipin niyang tayo ay kanyang mabibiktima para lumapit siya.
Sabihin mo lang bro
Oo.
kung ilan sila bro.
Di ko pa matansya bro kung ilan sila. Medyo malayo pa kasi.
Kanina may nag-ingay doon, tapos doon na naman.
Parang ano pa kasi, mga nasa mga 200 or 300 meters pa kasi yung layo bro. Oo. Baka yung iba itinago yung kanyang ano ba. Kasi may ano rin sila bro, karunungan bro. May gumagamit din sila ng mga pangontra bro.
Oo.
Kaya ano na lang, palakasan na lang.
Wow.
Oo. Ayan na. So, wag na, hindi na ako masyadong magsasalita no, para marinig talaga ninyo kung saan banda nagtatago yung wakwak.
No. Bihira na lang dito pumunta ang mga nagbubungkal ng lupa. Kaya pala bihira na lang pumunta dito yung mga nagbubungkal ng lupa bro, kasi takot sila sa ano, wakwak.
Oo. Nandito lang sa malapit.
Medyo makapal na yung damo bro. Mag-ingat ka bro ha. Posible kasi na nagtatago lang sila sa paligid.
Bro,
Oh, oh.
parang mas malapit lang yun bro.
Malapit lang, malapit. Alerto ha, alerto ha. Baka biglang sumugod ba?
Ano ba yun bro? Manok?
Parang manok yung boses no, para ding unggoy.
Parang boses ba?
Napapansin ko bro, para silang unggoy bro.
Parang unggoy.
Oh, parang unggoy ba? Kita mo? Sa tingin mo, saan banda?
Parang mas malapit lang bro.
Malapit lang.
Oo.
Silip-silipin mo rin yung ilalim ng balanghuyan, baka diyan sumilong.
Bro. Ano mga lodi na? Oh.
Ayan oh. Bro, mas malakas siya bro. Mas malakas siya kaysa nung nahuli namin kahapon.
Kaya nga bro. Parang mas malapit lang bro.
At nandito siya sa malapit.
Ano? Parang kapatid yata yun.
Hindi.
Magkapatid, hindi.
Si tinanong namin si Lauro kagabi. Nahuli na namin yung pamilya niya. Ibang grupo na naman ng wakwak yung natitira dito sa area na to. Marami daw. Parang isang barangay yung sabi niya.
Marami. Parang nahawahan lahat.
Oh, lahat. Lahat.
Isang barangay. Grabe.
Diyan ka lang ha.
Sige bro.
Ako nang titingin.
Ingat ka dyan bro.
Diyan sa may balanghoyan na, tingnan mo rin.
Sige bro.
Alerto dyan bro, Smoke ha.
Sige bro, sige bro.
Pag umatake sa'yo, wag kang magdalawang isip na gamitin yung pangontra mo.
Oh, sige bro.
Nandito sa malapit, bro. Bro.
Bro.
Nandito sa gitna, bro.
Ha?
Nandito sa may bugangan.
Nandyan, nandyan.
Oh.
Oh. Bro.
Hala, bro, kulay pula.
Bro, hala bro, hala bro. Andun bro.
Kulay pula.
Hala. Bro, bro, bro.
Uy, bro, nandito, bro.
Andyan, andyan, andyan bro. Ano, ano? Saan na yun?
Bro, wag kang magpalinlang ha. Baka kasi nilalaro niya lang rin tayo ba. Baka may kasama. So, hayaan mo lang siya na gumagalaw-galaw. Lalaruin din natin siya. At huwag ka munang gagamit ha.
Baka patibong lang yun bro.
Oo nga, baka pinapasunod lang tayo ba.
Oo.
Basta alerto lang, alerto.
Pula ang kapula yata bro.
Nakapula, nakapula. Oh. Ayan oh.
Yun, yun.
Gumagapang-gapang sa damuhan. Sa ano siya, sa damuhan siya dumadaan.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Oo.
Pinapasunod ka lang.
Bro.
Bro.
Susundan ko dito. Tapos kapag tumakas siya at napunta sa'yo, birahan mo agad para mahuli natin.
Sige, sige.
Bro, nandito bro. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Ang lakas nito, ang lakas. Oh. Ah.
Bro, nandyan, nandyan bro.
Ha?
Nandyan.
Dito, dito, dito. Ay, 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 ay.
Ah. Ang lakas bro. Ang lakas. Ah, malakas, malakas.
Sakit ng paa ko.
Ha?
Sakit ng paa ko.
Sakit na paa mo.
Oh, nadulas ako.
Oh, huwag kang magdahan-dahan lang ha.
Ay, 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 ay.
Ayan, ayan. Oo, ayan. Oh, oh.
Andito.
Pagtulungan natin bro.
Sige, sige.
Piktusan mo yung ano bro, para madali.
Oo.
Ayan bro. Sige bro. Ikaw nang bahala bro. Pagkakataon mo na yan. So ayan, ang galing ni Smoke. Nadali ni Smoke. Paluwain natin yung bato bro. Birahan mo bro. Ako yung kukuha ng bato bro.
Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Oh.
Labas mo yung nilunok mo.
Tara.
Labas mo. Yan na.
Dali ka rin.
Bakit kailangan nyo pang magparami? Pwede naman tayo na magkaisa. Mabubuhay lang tayo ng tahimik.
Pero ano bro, base sa nalaman ko kina Lauro, sila din ay biktima lamang. Oh,
Kaya nga,
hindi nila alam yung ginagawa nila kasi nasakop na sila ng kadiliman. Kaya tayo narito para tulungan sila at palayain sila sa pagiging wakwak.
kawawa yung biktima. Kawawa yung mga nabiktima nila.
Oo.
Wow. Wow.
So ganito gawin natin bro.
May mga aso.
May mga aso, sige. Ano natin to?
Kinuha mo na ang yung bato niya.
Oo, nandito na, tinago ko na. So itabi muna natin to.
Oh, sige, sige.
Itabi muna natin, tapos dalhin natin pa uwi.
Oh.
Dalhin natin pa uwi. Tara, tara. Oo.
Tara, tara.
Sige. So dalhin natin doon.
Tara, may naligtas na tayong isa.
So bubuhatin natin.
Tara, tara.